Mm.
Wala pong hold departure, wara, walang warrant of arrest. Lookout bulletin lang po. Magkaiba po yung lookout bulletin, no?
Lookout lang. Aha.
Ang I L B O po is for strict monitoring lang po ito. Pag siya ay nasa ating harapan, may conditions po, may, may uh, standard operating procedure na kung saan may tatawagan kang focal persons para ikaw ay magtanong kung mayroon na ba itong hold departure or uh, warrant of arrest.
Aha.
But uh, after nasunod yung ating uh, uh, S O P na pag-alaman din natin, wala pa siyang hold departure at saka wala siyang uh, warrant of arrest, kaya siya po ay pinayagan ng makaalis.
Mm. Mm. Opo. Pero sa mga ganyang ano, para sa kaalaman po ng ating mga uh, taga-subaybay, kapag ganyang I L B O lang ho, no, lookout bulletin, pag tinatanong, tapos pinatitiyak nyo ho ba na babalik ho kayo sa ganitong petsa? Kasi di ba, uh, yung kanilang ticket dapat, ano, ano yun, ha, may pabalik ho, no?
May return, yes.
Tama ho yun.
Opo, may opo, uh, hindi ko lang ma- uh, uh, I think that uh, may return ticket naman siya.
Ah.
I'm not just so specific sa kung kailan uh, possible ang ang ano ko by December. Uh, however po, uh, oh, oh, opo, December, tama po kayo, December seventeenth.
December seventeen ata babalik or ano? Mm-hmm.
Uh, kasi kailangan niyo po kung ikaw po ay aalis bilang isang turista, dapat mayroon po kayong return ticket. At nakapag-present uh, naman po siya doon sa conditions na dapat mayroon siyang return ticket at nakita natin na wala namang uh, legal na basihan para siya ay pigilan.
Opo.
Ayan po, ay tatanong lang po namin kung sino ang kasama po ah, na umalis ni ah, Secretary Manuel Bonoan.
Uh, uh, mayroon kasama, however, we opt not to, ano, kasi siyempre, ano, hindi naman siya ang subject ng, ano, ng, uh, ng uh, ating interest ng ating uh, ng gobyerno.
Opo. Mm. Mm. Opo.
However, we confirm na si ano si uh, Secretary Bonoan ay umalis dahil wala namang nagpipigil na legal basis to prevent his departure.
Mm. Opo. Mm. Opo.